So, tingnan niyo yung supply namin na gatas dito. Gatas namin na Nido. So, napakalaki. <laughs> Sino? Eh, ang dami nito. Oh, cheese. Oh, diba? Napakarami. Gusto mo ng Milo, oh, Milo. Oh. Napakarami naming supply na Milo. Gusto mo ng creamer, oh, ang daming creamer. Oh, gusto mo Skippy, oh. Oh, ang dami. Limited kami dito. Mayroon din, oh. Nutella, oh, Nutella. <laughs> Unlimited. Oh, gusto mo ng gold? Ang dami naming gold dito. Nescafe Gold. <laughs> Oh, diba? Ang dami naming Nescafe Gold. Oh, diba? Pati dito sa ref namin, napakalinis. Oh, wala kang makitang basa. Oh, tingnan mo naman yan. Gusto mo ng melon, may pakwan. Oh. Grabe, oh. Glutinous rice, ang dami. So, saan ka pa? Di magbarko ka na. <laughs> So, for today's video, ay may ginagawa ngayon yung ano namin, yung pangmalakasang mayor. Ito yung lilinisan niya. So ito, at anong tawag nito, Nyor?
Tilting pan.
Ha?
Tilting.
Berting?
Tel.
Ah, ito siya ngayon mga idol.
Tilting pan.
Oh. So lilinisan niya yung, ano pangalan nito?
Tilting pan.
Oo.
Steak time kasi yan, steak time kaya kailangan
Bakit nilinis mo yan siya, Nyor? Anong ano?
mag-steak tayo ngayon.
Ah, steak. So dito ilalagay yung mga ano, yung mga, oo.
Oo. Yes, sir. T-bone, T-bone. Kailangan malinis na malinis.
Yan, oh, tingnan mo nga siya mga idol. Oh. Tingnan mo yung ano namin dito. Ito, anong tawag nito naman?
Deep pan fryer ay bagong linis din yan.
Bagong linis, oh. Tingnan mo, walang mga kamantika-mantika, pero puno ng mantika to, di ba?
Ah. Oo.
Grabe, oh. Na nagpapakulo na siya ng tubig. O, dahil mag-steak kami ngayon, mayroon na kaming nilagang mais. At ito, ilalaga din. Laga din to, di ba?
Yes, broccoli.
Broccoli. Tingnan mo nga naman kung gaano kalinis yung ano namin, oh, gani. Wala akong makikita may kalat-kalat na mantika dyan. Kasi pag may makitang mantika dyan, talagang ano yan, mababatas yan. Deficiency kami, deficiency. Oh, ito yung masahan. Dito ka nagmamasa, di ba, Nyor?
Ah, ito na tinapay.
Grabe, oh.
Mixer, tawag yan.
Ano?
Mixer.
Mixer. Oh, grabe, oh. Yan yung pangmalakasan namin video. Yeah. So, saan mang ano yung tubig? Ah, dito.
Ito na. Ah, pero di yan, dito na yan.
Ah, dito. Ah.
Meron yung ano, meron roll ba? Ito.
Ito yung mga fans namin dito, mga idol.
Ilagay sa
Ano, ba't paano? Ah.
Hard starboard.
Ah, grabe ba?
Hard starboard!
Oh, ganyan pala yan.
50!
Ah, ang galing ay.
Oh. So, hindi siya kakalat ngayon yung mga langis-langis, yung mga dumi, di ba?
Yes, sir.
Grabe, oh. Grabe ka high-tech.
Mas banlaw tayo, panlaban na.
So, sa atin kaya niyan, magkano ang halaga nito pag sa Pilipinas, ganito?
Mahal to. Mga abutin ito mga... Dapat dito kasi si kuryente ito eh. Malakas sa kuryente ito eh.
Malakas sa kuryente.
Oo.
Ah.
Mga 100,000 yan.
100,000. So, mga, ano siya, yung 50,000. Yan, sir, ano yan, sir? Ano yung ginagawa niyo, sir? Ah, prutas. Oh, man!
Prutas muna.
Mga EB namin.
Hey!
Ayan yung mga duty EB. At ito isa. Ano naman ito isa?
Galing.
Oh, di ba? Parang nasa bahay lang, ginger. Na pinakaluan yan, di ba, sir? Pinakaluang ginger na.
Pakaluan.
Wow. Itutur ko kayo sa tindahan namin kung gaano kalaki yung tindahan namin dito. So, ito yung tindahan namin. Ito yung store. Dry goods store. Oh, parang nasa grocery store ka lang din ah. Pero sobrang linis. So, yan yung mga ito ata, mga ano ba to? Tingnan natin. Ah, ito yung mga prutas. So, ito yung ref. Oh, di ba? Punong-puno. <laughs> So, dito mga nakalagay prutas, bawang, cabbage, yan siya. So, nandyan din yung bigas. Bigas namin nandyan din. So, ito namang isa. Ito ko kayo dito sa isa naman is, ano naman to? Ah, dito yung mga juice. Yan. Ah, ito yung T-bone. Yan yung gagawin namin. Ah, dito yung mga juice namin. Mga milk. Diyan yung mga milk. Yan. So, napakalaki. Kabila. Ito naman. Oh. Ito yung frozen. Negative. Ito frozen siya. So, napakalamig. Negative dyan. Negative. So, ayan. Yun yung ano namin. Ito yung store. Ang mga dry goods store, yan, pansit canton. Ayan siya. Ito my favorites. Bulldog. Napakasarap.
Off shopping.
So, magsha-shopping yung ano namin. Hallelujah. Ito yung mga
Hallelujah.
diba? Dito nakalagay yung carrots, sobrang lamig. Kailangan ito pagka pumasok, naka-jacket. Sir, baka lagnatin kasi sobrang lamig, sir.
Ah, makapal naman yung balat natin.
Ah, makamalay. <laughs> So, tingnan niyo yung supply namin na gatas dito. Gatas namin na Nido. So, napakalaki. <laughs> Ay, ang dami nito. Oh, cheese. Oh, di ba? Napakarami. Gusto mo ng Milo, Milo. Oh. Napakarami naming supply na Milo. Gusto mo ng creamer, oh, ang daming creamer. Oh, gusto mo Skippy, oh. Oh, ang dami.
Unlimited kami dito. Mayroon din, oh. Nutella, oh. Nutella. <laughs> Unlimited. Oh, gusto mo ng gold? Ang dami namin gold dito. Nescafe Gold. <laughs> Eh, diba? Ang dami namin Nescafe Gold. Oh, di ba? Pati dito sa rep namin, napakalinis. Oh, wala kang makitang basa. Oh, tingnan mo naman yan. Gusto mo ng melon, may pakwan. Oh. Ang grabe, oh. Glutinous rice, ang dami. So, saan ka pa? Di magbarko ka na. <laughs> Grabe, sir. Ang lamig, sir.
Sir.
<laughs> Oh, di ba? Oh, gusto mong sardinas, may tuyo. Oh, gusto mo tuyo? Oh, gusto mo ito? Oh, ito yung pangmalakasan namin ngayon. Oh. Yeah! <laughs> Ah, di ba? So, saan ka makikita dito sa Pilipinas ang mamahal yan? Dito lang sa barko ang libre. Kung gusto mo barko, barko ka na. Oh, ano to? Oh, dressing, oh. Ganda. Oh, meron pa dito. Ang dami.
Tama na, tilting pan.
Ha? Oh, anong ginawa niya, sir? Kuyawa na, sir, ay. Ano yan, sir?
Ito yan, oh.
Control, sir.
Tilting frying pan. Yan.
Ah, dito yung pinaka-on.
Eh. Oh, yun natin yan.
Oh.
For safety kasi yan.
Ah, for safety doon sa frying.
Oo, palagi. Oo.
Yo, di ba mga idol? Tingnan mo.
Para mabukas.
Bago mo gamitin yung ano, naka-off.
Laging sarado kasi yan. Kasi minsan lang tayo mag-steak eh.
Ah, minsan, oh, every
Ano lang, once in a week, once a week.
once a week.
Oh, kaya kailangan natin patayin yon.
Pero bakit kailangan mag-steak, sir, sa ano, every week? Eh,
Siyempre, yan yung kasayahan ng tao.
oh, daming mantika, sir. Unlimited yung mantika mo, sir.
Unlimited dito. Tiyatapon na to dito.
Tingnan mo, sir, oh. Ah, grabe mga idol, gold.
Oh, mahal to.
Ano yan, oh?
Sunflower pa yan, oh.
Sunflower pa, oh.
Galing sa sunflower.
Dito mo yan ilalagay ngayon, sir.
Yes, sir. Sa...
Ah, yeah.
Kasi gagawa tayo ng french fries mamaya.
Ah, french fries.
Oh, kailangan mo i-close mo na to kasi naka-open yan.
Ay.
Close na yan.
Ah, grabe, nakapost na.
Oo.
Ah, pupunuin niya. Pupunuin mo yan.
Ano yan? Pupunin niya.
Ilang ganyan, sir, ang ano, kasya? Tatlo?
14 liters to eh. Pagkakalam ko eh.
Oh, grabe, oh. Ah, tingnan niyo naman yung ginagamit ng mantika. Anong sabi niyo marumi yung mantika <laughs> namin ginagamit? Hindi.
Sunflower yan!
Sunflower yan. Hindi yan siya palm. Hindi yan coconut.
$20 yan, isa.
Oh, ang halaga nitong isa na to is $20. Tingnan mo naman. Oh. Napaka-fresh. Oh. Unlimited mantika dito. Oh. So, tatlong ganyan. Tatlong ganito.
Tatlo, tatlo.
Grabe, no?
Kasi 7 liters to yung pagkakalam ko eh.
Tapos, french fries.
French fries tayo mamaya.
Ilalagay. Grabe talaga. Ang lupit talaga nitong Mayorski namin, no?
French fries. Shout out kay Super Vida!
Oh, oh, si Morbida, oh!
Chief Mate!
<laughs> Nakabakasyon yun siya.
I miss you! Kaya nga eh.
Ah.
Sir, pautang!
<laughs> GRC Morbida. GRC Morbida kay Charlie Mike. Shout out daw from OG.
Shout out, shout out! Charlie Mike!
<laughs> Ah, grabe ba? Ito naman yung isa, nagagawa siya ng ginger tea. Ginger tea. Ginger tea, di ba, sir? Ba't kailangan ng pagganda ng boses yan, sir?
Yes, sir. Para may laban tayo sa kantahan.
Yeah! <laughs> Ay, Oh, ito yung isa naming ano, pangmalakasang, oy, kagigising lang.
Aba na tulog dyan!
Ba, ah?
Aba na tulog!
Oh, grabe, man! Kaya pala namamaga yung mata nito. Pati, oh, grabe, kagigising lang, oh.
Eh? Tulog lang yung trabaho niya sa barko.
Uy.
Grabe yung trabaho namin eh. Halos 18 hours yung trabaho namin, pero grabe.
Ay, grabe. Ilang hours, sir, yung ano?
18 hours yun.
18 hours?
Oo.
Nakasara naman, sir.
Yung pahinga.
Ay, pa.
Pahinga pa lang yun.
<laughs> Ang masabi.
18 hours. Ibig sabihin, 4 taon na trabaho. Hindi.
Grabe. Grabe pala pahinga nito.
Sakto lang.
Ilang oras pahinga, sir? <laughs> 18 hours, oh.
Pahinga, 10 hours lang.
Grabe ba?
Alam mo yung ano, Lewis? Nasa na rin. Ah, pwede na yan, oh.
Oh,
May level yan.
ito na yon. So, maximum yan. Mayroon talaga maximum pala.
Kasi pag uminit yan, tataas yan. Hindi naman ito.
Ah, yun.
Mali, mali. Sa, wala lang sa kabila.
Tingnan, ang lalaki namin ng...
Okay, vlogger.
<laughs> Naka-upload yun.
Hindi, taas mo ako. Ay, sabi ko, kita ni...
Ah, tignan mo, oh, ang gamit namin dito. Ang lalaki men, oh.
Ito ba ba? Yan.
Maglalaga, maglalaga. Yun, kumulo na. Ganyan pala pag-operate yan.
Preheat na natin, preheat.
Preheat yan. So, bakit mayroon ganito, sir? Na ano? Anong tawag nito naman?
Ano yan? Wet chemical.
Ah, wet chemical yan.
In case na may sunog. Kasi usually dito yung sunog lagi.
Ah, yan. Ano, susunog yan?
Lipat fire. Oo.
Ah. Ang sa amin, sir, walang ganito na deficiency kami.
Ah. Shout out.
<laughs> Shout out.
Dapat magkakaroon kayo yan. Ano yan? Tama yan.
Tinanggal yung air fryer, deep fryer namin.
Tinanggal?
Tinanggal. <laughs>
Hindi pwede, kailangan may ganyan. Safety yan, for safety sa
For safety, no, pagka magka-sunog, no?
sunog, wag naman sana.
Ay, tignan mo yung mga, ano mga tawag dito, sir, yung mga ganito?
Ladle, soap ladle.
Ah, grabe, ah. Tignan mo yung rep. So, tingin tayo dito sa crew mess namin. So, papakita ko yung mga crew mess.
Shout out kay ano pala?
Ay, shout out to!
Sa namiss ko na yan, Shipment Normal.
Yeah, dalawa!
Enjoy your vacation.
Isang linggo pa lang yun, di ba nagbakasyon?
Kaya nga eh, meow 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 meow.
Pakitaan mo nga, pakitaan. <laughs> Hindi nagpo-post yun, you know? Ito yung ano natin, ito yung crew mess namin. Dito sa barko namin, guys. So, kita niyo yung table. So, dito sa barko namin, pinag-isa yung crew mess at saka officers mess. So, ito yung big four nakaupo. <laughs> Kapitan. So, chief mate, second engineer, at saka chief engineer. So, nandito yung mga condiments namin. Ayun. So, dito naman, second mate, third mate, third engineer, upuan ko, at kay Elec. So, dito yung mga kadete, si Bosen, yan. So, dito may tira-tira kaming prutas. So, mamaya, papakita ko sa inyo yung handa ni Mayor.
Kaya paano na to?